Magandang hapon mga idol. Yun. So ngayon ay hindi pa tayo nakauwi sa ating bahay. So surpresahin natin si Mrs. Bibilihan po siya natin siya ng pang birthday niya. Kasi birthday po niya ngayon mga idol. Araw niya ngayon ng birthday yan. So binilihan po natin siya ng cake. Yan. Goldilocks yan guys. So nandito tayo sa ano, sa ayan oh. Sa ano pangalan nito mga idol? Yan. Glenmark Food House, ayan. Naghihintay tayo ng ano mga idol, pansit. Ayan. Kasi napapagod na ako magluto mga idol dahil galing pa ako sa trabaho. So nagpaluto na lang ako. Bumili na ako ng luto. Kasi ako sanang magluto mga idol. Wala nang tayo magluto mga idol kasi buti sana kung ang pasok natin panggabi o ay pang 2 to 10. Eh, ang pasok natin 6 to 2, kaya nagbabike pa ako mga idol. So napagod na ako mga idol, kaya naisipan ko na lang magbili na ng luto ng pansit. Ayan. Ito tayo mga idol oh, sa Glenmark Food House. Ayan. Ayan. So masarap kasi dito mga idol yung kanilang luto. Masarap dito mga idol. Meron silang marami, basta marami silang luto dito sa Glenmark Food House. Iba-ibang ano nito, iba-ibang menu yung kanilang ano ihahain sa mga customer. Ayan. Ayan, shout out sa inyo mga idol. Surprise lang natin si Mrs. kasi akala siguro ni Mrs. Akala ng Mrs. ko ay hindi ko siya kahit paano handaan natin ng kaunti. Kaya magugulat na lang yun siya dahil di man tayo mayaman, di man tayo mapera. So tiis-tiis lang tayo sa handa natin kahit kunti lang mga idol. Ayan. Ito yung cake niya mga idol. Oh. Hintayin natin yung pansit. Ayan mga idol, hanggang dito lang po ang ating video. So abangan nyo lang ang aking susunod na video mga idol. Thank you, thank you so much. Thank you for watching. Bye bye.